May dito na dito tayo sa school ko. Dahil nandito tayo sa school kasi graduation namin. Kita mo may bilis pa ako. Nandito tayo sa school ko. <laughs> So, ano ng ano mo presyo dito sa school? Abang nang ito yung kaklase ko. <laughs> Hintayin natin para malalaman din dito. So, ang ano nila, nagpa-practice sila. Ako hindi ako kasali. Mahirapan ako kasi may brace ako. Pero malalaman niyo dito, guys. Dito tayo sa house ko. Ano to? Grade 6 ST John. Kasi sa June uuwi ay punta kami sa Hong Kong. Pagkatapos ng Hong Kong, uwi na ako ng Libon mag-isa. Magbabas ako. Kasi si Alexi naman, ano na naman si Alexi, pipick up niya ni si Tita Nonoy. Pero, <clears throat> excuse me. So, ano na naman ni Alexi, gusto niya na talaga umuwi sa Libon. Ang pasukan namin na ulit, pag grade 7 na kami, July 29 kasi birthday ni Liz. So, ang ano na naman dito, so, ano malalaman din dito. <laughs> So, hintayin natin to. Habang hinihintay natin dito. <laughs> Hintayin na, hintayin natin. Hintayin natin.
Oy, may nakuha ba ang presyo ba ni ng wallet ba?
Hmm?
May nakuha ba?
No.
Tapos may naka-hotspot sa cellphone ni Pamboy.
Ha? Ano yun?
May naka-hotspot kay Pamboy sa cellphone niya. Eh, hindi ako naka-hotspot sa kanya. Eh, ano nangyari? Nakita ko may naka-data siya. Hindi niya na-off. Nakita ko.
It's okay, river.
Oo.
Tara! Magpirma na tayo. Ay, issue. Ano gagawin niyo? Papirma. Tara, kay ma'am. Kay ma'am.
OMG, naka-video pala.
Wait lang, sabayan niyo ako.
Hindi, vlog ko yan! Vlog ko yan! Vlog! Vlog ko yan, Thea.
Ay, vlog pala.
Hi!
Vlog ko yan, yun.
Need daw ano ng white folder, di ba?
Oo, may folder.
Ayaw na?
Uy, sabay tayo dito.
Ano bang gagawin natin?
Papirmahan. River Fernandez.
Di, vlog ko yan, ako ba?
May ballpen kayo ng ballpen. May extra ballpen kayo? Yes!
Ano bang gagawin ba?
Abang ballpen.
Ano bang gagawin ba to?
Tara, magsasign na tayo.
Ano bang gagawin natin, Ken?
Wala akong papirmahan. Nabigay ko na kay Rose.
Papermahan.
Tara na.
Pwede sama ako sa'yo?
Ay, mamaya na lang Picture. Hindi tayo.
Mat na lang tayo.
Ask me muna. Uy, gwapo na matangkad. So, vlog ko yan.
Parang yan nabibili sa Ever eh, tig 100. Yung kahapon parang bangketa ang dating.
Nandiyan yung mga pangalan.
Oy, tsaka yan wala ka mapag-kita ano katas ng asukal, di ba, ng kahapon?
Ah, pangalan.
Pangalan.
At saka, nagpasa na kayo ng
Ano yung
Ang pinapasa hindi ko pipirmahan. Ito, titignan ko.
So, ano na dito? Dito na naman ang panahon. Ano yung ginagawa ng mga to, ha? Ginagawa to. Parang sila nasa balik eh. Ang pambira.
Hoy! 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 Ba't puro kayo sigaw-sigawan?
Banana split.
Bye, pupunta ako sa
Banana split. Banana split. Banana split.
Hoy!
Pintig ka sa akin sa itlog! Pintig ka sa akin sa itlog!
Hoy! Ba't puro kayo sigawan?
Dito!
Ako!
Dito! Bilis! Bilis! Paborito na!
Bilis! Eh!
Hoy!
Ah, kalit ka.
Kasi nasa Amerika.
Huwag tinira si Miguel.
Hindi nga ano pag... Ay!
Miguel!
Hoy! Sino? Mabilis!
Miguel!
Miguel!
Oh.
Gaganto na lang. Bilis, tara. Rock, paper, scissors, shoot. Bilis! Okay lang. Promise. Promise. No. Promise? Hindi ko Bilis, bilis.
No.
Oh, pero mga
Tayo, tayo, tayo! Ay. Hindi, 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 hindi. Ano ko lang sila. Pag man grade 6 at ay putang ina, nakuha bro. Sa Raul, kaya naman nakuha ka sila. Grabe. Si Denise ang ligawan kong kasal ko. Wala namang gagawin doon. Wala, wala akong clearance. Guys, ito yung kasal ko si Denise.
Middle blocker, middle blocker.
Ito pala yung kasal ko.
Sige, pwede mo yan. Wala. Wala ako.
Go, Denise!
Okay.
Yes, that's my kasal.
Kinikilig yung pipe forever.
Ha? Tama. Tama yun, hindi mo mayabang.
Tayo. Grabe si Liz, ang galing niya. Bye, guys.